So mga kababayan ito, kaninang umaga po, nag-trending si Kitty Duterte. So ewan ko lang ha, ako, alam ko po no, na marami po ako mga DDS na kakilala. Marami din po ako mga DDS na kaibigan. Dati. <laughs> Pero ngayon, tablaan na kami. Pero ang point dito mga kababayan, ngayon lang nila nalaman na si Kitty Duterte po Amerikana. So ano bang point natin dito? Bakit na nga niya alam ang isang Amerikana sa usaping politika ng Pilipinas? Yes, sabihin na nga natin yung tatay niya, hinuli sa ICC. Pero wala palang karapatan si Kitty Duterte, pati si Honeylet, na mangialam sa politika ng Pilipinas. At ang point mga kababayan, no, nakapagtrabaho pa si Honeylet sa Malacanang. Eh, Amerikana pala itong mga hinayupak na to. At ang point pa dito, isa pang point dito, galit na galit, galit na galit itong mga Duterte sa Amerikano. Pero in the first place, yung anak niya pala, tsaka yung first kabit ng Pilipinas, Amerikano pala. Oh, so ito pakita ko sa inyo, no? So una, ito. Ito po yung lumalabas po na picture nung pumunta po si Kitty Duterte doon po sa Netherlands. Okay? So ito po, no? Ito passport po ng Amerika po ito. Malinaw <laughs> naman. Passport po ng Amerika to, tapos tinatago niya pa. Ang problema, madami na nakakita eh. So una, nung pinasa sa akin to picture po na to, hinanap ko po yung video. Baka nga naman kasi edited. Baka mamaya mayari tayo, edited pala. Oh. So ngayon, hello po kay Merlinda Estrella. Hello po, maraming salamat. So tingnan nyo to ha. Oh. So may nakita akong video dito. Play natin yung video. Ito. So ito yung unang araw. Ito yung unang araw na si Kitty at saka si yung first kabit, pangalan nun, si Honeylet, eh pumunta po na Netherlands. So tingnan nyo to ha.
Papasok si BP.
Hindi siya papasok. Hindi siya papasok.
Hello. Hello po.
Ayun oh. Yun, pinasok na sa bag. Di ba? Pinasok niya sa bag ang pambansang kabit. <laughs> Hindi first kabit. Kasi merong first lady, di ba? Ito pala first kabit. <laughs> Ayan oh. So kitang-kita mga kababayan no, na itong picture po na kumakalat ngayon, hindi siya edited. Kasi meron talagang pinasok na passport at kulay itim po ito, no? Sa bag mismo ni Kitty. Ayun, no? Tingnan niyo kami ni Kitty, ha? Baka sabihin niyo fake news tayo.
Ay, madam. Kumusta?
Yun.
Kumusta sunod, madam? Kumusta po?
Nakita niyo na. Oh, nakita niyo na. Okay.
So ngayon malinaw mga kababayan na itong picture po na to, totoo. Totoo yan, walang ano yan, walang halong edit po yan. So malinaw dito na meron pong passport si Kitty ng Amerikano. American, USA. Okay. So ngayon, ito sa mga taga-Amerika makapanood nito, ni-research ko po ito eh. Meron palang limang klaseng passport yung Amerika. Ito. Merong limang klaseng passport yung Amerika. So kung makita po natin no, na yung hawak ni Kitty, black eh, black ata. Blue ba? Blue? Parang black eh. Natin ha. Blue ba? Blue o black? Tingnan nyo nga. Comment nyo nga no, kung blue o black. Kasi black pagkatingin ko eh. <laughs> Ano nga na, ano, dark blue. Dark blue. Okay, dark blue pala ito. Okay, dark blue. Oh. Brown, hindi brown eh. Hindi brown. Kasi yung brown Pilipinas yun, ayun ang brown. So dark blue. Okay, so mali ako ng tingin. <laughs> So blue. Okay. So research ngayon natin. <laughs> Nagkamali ako ng research, blue pala. O puntahan natin to. Kasi pagkatingin ko black eh. <laughs> Ayan, search natin. Blue passport. Passport USA. Meaning. Okay. Kasi pagkatingin ko kasi black eh. <laughs> Kaya sorry naman. Okay. At ano, tourist passport? Yung brown? In the US, a blue passport, also known as regular or tourist passport, is the most common type issued to American citizen to general travel, including business, tourism, education, or employment. Okay. So yung blue, dark blue. Okay, gets na. So ngayon mga kababayan, no, malinaw po dito no, na itong blue passport po na hawak ni Kitty, di ba ito po yung standard passport ng isang US citizen want to travel internationally. O ito, binabasa ko ngayon. Kasi pagkatingin ko kasi kanina black, kaya yung research ko black. <laughs> Blue pala. Dark blue pala. <laughs> So ngayon mga kababayan, itong ano, wala palang special dito. Wala palang special sa passport na to. Kasi yung passport na itim, special po yun. Di ba? So ngayon, itong passport nga po ni Kitty Duterte, dark blue. Okay. Dark. Kasi dito ako tumingin eh, no? Dito ako tumingin eh. Ayan. Ito pala, ito. Itong passport po na to, yan. Ito pala yung hawak ni Kitty. Oh, so ito po yung pinaka-standard po na passport na binibigay po sa mga US citizen. Okay. So, hindi, actually, kung hindi pa ito nakita, hindi pa natin malalaman.
Ah, di ba? Kung di pa natin to nakita, hindi pa natin malalaman na si Kitty Duterte pala Amerikana. Oh, so ang tanong dito mga kababayan, di ba kailan pa? Kailan pa siya naging Amerikana? So, ito. So ngayon, kumalat na pala ito, 2017 pa lang. Okay. So, confirm yan tax the US passport yan, di ba? Confirm, US passport. Oh. Oh. <laughs> Ayan nga yung point. <laughs> Ma'am Telma. Akala ko magalit kayo sa Amerika. Di ba? Akala ko magalit kayo sa Amerika, pero bakit itong si... Hindi, actually, hindi na si Kitty yung Amerikana. Pati si Honeylet. Oh. So ito ha, nabalita ito March 20, 2017. Oh. Di ba? Mahihirapang maging politiko. Duterte reveals Kitty an American citizen. Tangina talaga, no? Budol eh, no? Kaya alam niyo ang point natin dito, hindi pwedeng, hindi obra. Yung mga sinasabi ni Kitty na sa mga post niya sa Facebook na para sa bayan, concern siya sa Pilipinas, wala po siyang karapatan. Kasi po, Amerikana pala po siya. Meron po siyang batas na nilalabag dito kapag siya po ay nangingialam sa politika ng Pilipinas. So, ang daming <laughs> nabudol dito. 'Di ba? Yung sinasabi dito ng mga DDS na ay si Kitty susunod yan sa yapak ng tatay niya. Hindi nga pwede. Amerikana. Amerikana pala. No? Actually, ngayon ko lang talaga nalaman to. Kung hindi pa natin nakita, accidentally lang to nakita itong passport ni Kitty. Oh. So ngayon, ito kung babalikan po natin ito, no. Meron dito ano eh. Operations Order Number SBM 2015-0025. Prohibition on foreign tourists in engaging in political activities in the Philippines. Okay. So ngayon pala, bawal pala si Kitty mag-rally. Sorry, pakita ko pala. Okay, ito. Yan. German blood naman sila Sara. Oh, German, no? German Shepherd. <laughs> Oh, kaya pala mo aso ugali, no? Mabait pa aso eh, no? <laughs> German Shepherd pala. <laughs> So ngayon, ito, sabi dito. Oh. The Bureau of Immigration received report of foreigners joining, interfering, and undermining political activities in the Philippines. So sabi dito, no, now therefore, pursuant to the Commissioner Rule making authority under Commonwealth Number 613, Section 3, the following shall be observed. Foreign tourists in the Philippines are enjoined to observe the limitation on the exercise of their political rights during their stay in the Philippines. So, ano ba lumalabas ito? Dual citizen si Kitty? Ay ba lumalabas? No? So, parang dual citizen, di ba? O, di ba? German Nazi. <laughs> So, ngayon, no, at least alam na natin.
Wala nang tago-tago. O, di ba? Blue ang US passport like mine. O, di ba? Kasi ang tingin ko kanina black. Eh, kasi yung black passport pala sa US, mga diplomat pala yon. Kaya sabi ko, parang nagtataka naman ako bakit black yung passport ni Kitty. Ayun pala, dark, dark blue pala. Okay. Hindi kasal sina Digong at Honeylet. Ano nga, hindi nga sila kasal eh. Kaya ngayon, ang mangyayari dito, citizenship ng nanay. Oh. Oh, di ba? So ngayon, ang point natin dito, no? Anong dinadrama dito ni Digong? O, di ba? Ito, tandaan natin ha, tandaan natin ha. Ang pinakakaalyado po natin sa Pilipinas, Amerikano. Di ba? Aminin man natin o hindi, ang isa sa pinakakaalyado po natin dito, Amerikano. Oh. Pero bakit nung si Digong po naging presidente, bakit galit na galit siya sa Amerikano? Eh, anak niya pala Amerikano. Yung first kabit pala ng Pilipinas nung si Duterte presidente, Amerikano. So doon natin makikita, di ba, na may pagka-double standard talaga itong mga Duterte po na to.